Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Plano ng Senado na maglabas ng bagong Philippine Map bilang pangontra sa 10-dash line ng China. Sinabi ni Senator Francis Tolentino na pag-uusapan ng Senate Special Panel on Maritime and Admiralty Zones ang bagong Philippine Map upang maipakita ang ating maritime zones. Ayon kay Tolentino, inimbitahan din sa pagdinig ang kinatawan mula sa Beijing University upang makuha ang kanilang pananaw sa naturang usapin. Liban sa resource person mula sa China, inimbitahan din ang mga opisyal ng Southeast Asia Program and Asia Maritime Transparency Initiative ng Center for Strategic and International Studies at iba pang foreign policy expert. Mariing itinanggi ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na may inilabas itong kautusan para ibalik sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa ang nasa 12 high-profile inmates mula sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. Reaksyon nito ni Remulla kaugnay sa Memorandum Circular No. 003 na naka-address kay Bureau of Corrections o Bucor Director Gregorio Catapang Jr. na may petsang September 8 at may pirma ng kalihim na ipinadala sa iba't ibang opisyal at tanggapan kasama na ang DOJ. Paglilinaw ni Remulla na peke ang naturang memorandum at wala siyang inilalabas na ganitong kautusan. Ang 12 inmates ay pawang nasa ilalim ng Witness Protection Program o WPP at tumestigo sa drug cases laban kay dating Senator Leila de Lima. Iniutos na ng kalihim sa National Bureau of Investigation o NBI ang masusing investigasyon sa insidenteng ito at tukuyin ang nasa likod ng pagpapakalat ng pekeng kautusan. Hindi na nagulat si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro sa mga banat sa kanya ni Vice President Sara Duterte. Kaugnay ito sa alegasyon ng kampo ni Duterte na sangkot ang mambabatas sa kidnapping at human trafficking para ilihis ang atensyon sa usapin ng confidential funds ng tanggapan ng Vice Presidente. Nanawagan si Castro kay Duterte na itigil ang red tagging at disinformation laban sa kanya. Tinukoy ng mambabatas ang kasong ibinibintang laban sa kanya na hindi naman anya napatunayan at ibinasura na ng korte sa Tagum City. Sa isang okasyon sa Davao City, tinukoy ni VP Duterte ang pag-aresto kay Castro at dating Bayan Muna Representative Satur Ocampo noong 2018 sa pagkuha nito sa ilang mga kabataan mula sa Salugpungan Learning Center, isang lumad school na ipinasara ng Department of Education o DepEd dahil sa alegasyon ng NPA recruitment. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.